Ayan guys, ang init, grabe. Yung aking ano, uh, attire, <laughs> yung aking buhok kasi sobrang ano, mahangin kanina. Andito kami guys, ano, ayan oh. Kikita nyo. Ang ganda. Ayan. Ito po ay uh, flower park po nitong Tsubuhana. Papa, nano hana?
あえ
Tsubu? Nano hana? Kore.
全部、勝勝負、
Nano? Don? Ha? Shobuhana. Kore wa shobuhana desu.
全部、種類、種類。
Shobuhana daw to guys. Tapos, ano kasi, ang layo nito, nasa Beppu pa. Diyos ko, yung buhok ko, nag-anuhan. Ang ganda guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan. Oh. Ayan, oh. Tingnan nyo. Diyos ko. Mangingitim na naman tayo. Kaya tayo naka-face mask. Ang face lock natin eh. Maitim na nga, lalo pa tayo mangingitim. Mahilig kasi kung magbababad sa araw talaga. At magpupunta sa kung saan saan. At nakakuha na naman tayo ng mga bato. Kasi yung bato ba, magnetic siya guys. Magnetic kasi may maraming mountains dito. Ah, marami siyang mountain. Tsaka ano, ito oh, hindi mo nga akalaing amethyst. Ewan ko kung amethyst siya guys. May nakuha akong amethyst kasi hindi ko pa siya na rock hound <laughs> lahat ng ano ko, ng mga napupulot kong bato. Hindi ko pa po nara-rock hound. Ayan, ting-, tingnan niyo muna yung magagandang bulak. Oh, ayan oh. Ayan. Ang ganda nila. Napakainit guys. Napakainit po talaga. Grabe.
At ayan dito guys, uh, makikita nyo po talaga kasi yung buhok ko ay uh, buhaghag na siya dahil nga po nung nagbabiyahe kami, napakalakas po ng hangin talaga, kaya medyo inayos ko muna yung buhok ko kasi ako rin mismo eh naiinitan <laughs> sa kapag nakikita ko po siyempre yung sarili ko sa video at na buhaghag ko talaga yung aking pasensya na sa kay sa hair style ko dahil sobrang hangin ay naging dry-dry na po siya at na buhaghag na masyado. Kaya ayan, pero tignan niyo po yung kapaligiran guys, talagang napakaganda po at punong-puno ng mga spring flower. Ito po ay nabubuhay lang tuwing spring season po. Kaya pinuntahan po namin ang flower park na to kahit siya po ay malayo sa aming lugar, almost two hours and a half ang biyahe po dito. At ayan nga po, kung nakikita nyo po, yung puno na yan ay may kakaibang uh, shape. Medyo yumuko po siya. Yumuko po yung kanyang mga sanga. Kaya na-amaze na naman ako at etong puno na to ay medyo kakaiba. Nga po, nilapitan ko na rin siya para na rin usisa.
Yan guys, ang sarap mag-meditate dito sa lugar na to guys. Tignan nyo. Oh, grabe oh. Ang ganda-ganda. Oh. Maririnig mo yung mga huni ng ibon. Tapos eh, mga bulaklak. Tapos doon ka sa may ano oh. Ang sarap. Parang yung ano, ang ganda ng feeling guys. Pag nature lover ka talaga guys. Alam mo, iba kasi yung mga ano, mga taong mahihilig sa nature. Yaan. Nakita nyo ba yung mountain na yon? Ayun. Yung maan makapalang ulap. Grabe. Yun po ang tawag dito, susundalaga po ng Yufuin. Yun, doon. Sobrang ganda. Papa, manakanay ko kasoko. Yan guys, so meron pang lake dun. Ang sarap dyan mag-meditate oh, dun sa gitna guys. Oh. Tapos puro forest. Forest talaga guys. Oh. Ang ganda. Yaman ni hairu ka. Yaman no naka. Gusto pumasok guys sa
Dito po sa part na to ay binabaybay po na namin yung tulay na papasok po doon sa pinaka-forest niya po. Pero may dalawang daan po ng tulay at yung asawa ko ay kumanan siya at tinignan niya muna yung uh, ganda ng pond. At doon po sa pond ay maraming isda na koi at mga swan po o mga ducks na lumalangoy, mga maliliit pa po. At ayan nga po, kung nakikita nyo, papasok na po yan doon mismo sa loob ng kagubatan. At dyan po sa bandang yaan ay malamig ang klima, kahit na po mainit ay malamig po ang simoy ng hangin. Kaya ang mga nakikita nyo mga halaman ng ating kalikasan ay sobrang ganda ng kanilang kulay at matingkad na kulay green, busilak na green ang makikita nyo, at ang mga bundok ay talagang wala kang makikita na uh, nahahaluan ng kulay brown or natutuyong dahon. Lahat ay makikita mong kulay berde. Ayan ang po ang bundok na medyo malayo po dito sa lugar na pinuntahan.
うん。
Dito nga po sa part na to ay palakad na ako't papunta na papasok sa may pinakaloob po ng forest na yan.
される。うん。誰かいる。
Pero ang sabi ko sa asawa ko ay parang merong sumusunod po sa amin diyan sa uh, part na yan, sa lugar na yan, dahil may nararamdaman ako.
かもかも。あ、すごい。こん にちは。
At kung maririnig niyo po yung sinasabi ko diyan pa lang sa papasok na yan, ay nagpapaalam na po ako na pumasok diyan sa kanila pong lugar dahil medyo mahiwaga po yata ang lugar na to dahil bundok na bundok po talaga siya.
うん。邪 魔します。花木。うん。うん。こんにちは。あ、ごめん ください。ごめんください。
At ayan, napapansin nyo kung sino po yung may third eye dyan, nakikita nila, nakikita nyo, pakicomment nyo na lang.
ごめんくだ さい。
At nag-a-appear naman po sa aking cellphone, ayan, yung liwanag, kung bakit po siya medyo lumiwanag, hindi ko rin maipaliwanag.
わ、きれい。わ
Pero ang araw naman ay hindi naman siya na aabot dahil sa sobrang kapal po ng dahon na nandiyan at mga puno.
あ、すごい、パパ。わあ、すごい。ハイキ ング、ハイキングする。はあ、きれい。
Kung pero bakit ang liwanag ay biglang lumitaw po sa aking camera kung mapapansin nyo po.
はあ、Ganda. 何？わ、眩しい。May cobra daw, guys.
At dito nga po ay meron tayong paalala sa mga
Chuy. 強いね。
大丈夫、私があ れある から守る。
pumupunta dahil dito po ay may cobra. May cobra po din dito sa kabundukan ng mga uh, Hapon. At ayan nga po, makikita nyo na yung loob ng uh, forest na to na para kang naglalakad sa isang uh, lugar ng mga elemento ang pakiramdam ko, kasi ang kanya pong uh, din ang aming dinadaanan ay punong-puno po yan ng moss.
Mga Ay, tabi po. Ayan guys, oh. パパ、ゆっ くりしてよ。
Yung moss po ay nabubuhay sa isang malamig at mataas ang, ang klima ng lamig kung ikukumpara sa isang lugar na medyo mababa dahil ito nga po ay mataas na bundok.
すごい涼しい。
Pero kung makikita nyo po, ayan, ay napakaganda po ng isang pond dyan. Uh, yung mga halaman, makikita nyo ay green na green. Kumbaga, ito ay nasa arrange ang pagkalaki ng mga puno. Siguro may nagme-maintain po ng uh, mga puno rito para nga hindi po masyadong kumapal at hindi po matabunan yung mga daan.
Hmm.
Kaya maganda rin po talaga ang shape ng mga puno dito. Kung napapansin nyo, ayan po yung dinadaanan ng asawa ko sa harap, ay punong-puno po yan ng moss at napakalambot po ng
Ang ganda. Ayan guys, oh. Andito kami sa loob ng forest at nakakuha tayo ng isang blue chalcedony guys. Blue chalcedony pala to. Kala ko basalt lang. Ayan, may butterfly pa tayong nakakasalubong. Kaya, ang ganda na. Meron daw ditong ano, mamushi. Mamushi sa atin, ah, cobra. Ayan, tawag nila sa cobra ay mamushi. Ah, venomous snake din po yun. Ayan o, tingin-tingin tayo sa paligid. Hmm. Ang ano, ang sarap ng feeling guys pagkadadaan ka sa mga ganitong forest, tas mga ibon lang ang iyong maririnig. Guys, yung mga rocks dito guys, ano sila, ah, magnetic. Kasi nga po, ah, ano to eh, Hmm, nasa mountain po tayo at malapit sa mga, mga volcano, tapos uh, river. Kaya halo-halo ang ano ng minerals ng tubig ay ng stones dito guys. May nakuha tayong stone na isang magnetic siya na malakas ang magnet niya. Ano ba itong puno na to? Paano nangyari to? Tumusok ba siya o ano bang ano nito? Tumusok ba to o paano? O ano ka talaga? Grabe, paano siya naging ganun? Hindi ko maintindihan. Papa! Mate! Hmm. Oh guys, mapipil nyo sa forest. Hmm, very light naman siya guys. Amoy hamog. At saka amoy bulaklak. Bakit naging saan may bulaklak? Parang hmm, may naamoy akong isang bulaklak. Ang bango. Papa, mate! Oh guys, tingnan nyo yung puno oh. Sa sobrang tagal na kasi ng ano, yung mga ano niya, nag ano-ano na. Iba-iba na. Oh. Ayan. At yung mga ibang sanga, tumutusok na. Papa, mate! Kore do, do, do ni natteru. Nande? Kono eda. Hala? Guys, tingnan nyo guys, oh, yung eda nung ano oh. Ayan. Papa, mite, mite. Kore ga sugoi yo. Tabi po. Paano nangyari yung guys? Nagkasalubong na sila. Oh, ito yung yung baging, tas gumanon. Di ko maintindihan paano nangyari yun. Yan. Huwag tayo manguha guys, kasi wala naman tayong ano, bato lang, bato lang. Tsaka, grabe yung moss oh. Tingnan mo yung moss, yung ano niya oh. Yung hamog kasi ng ano, forest. Pero napakaganda guys. Oh, ganda. Gusto ko nga mapasok ang mga forest ng ano eh. Kaya may kasama lang akong malakas sa loob na vlogger. Mahilig din sa mga nature. Uh! Papa, mite. Hala, yung puno oh. Umiikot siya oh. Tabi po. Umiikot yung sanga oh. Ang laki na no. Paano nangyari yun oh? Umiikot yung sanga niya. Kasi, Ayan guys, kung mang, mamumulit ka ng mga bato dito ay mga ano sila guys, blue chalcedony, ganyan. Tulad nun, hindi siya basalt. Oh, pusa pala to. <laughs> Ayan guys, oh, may pusa, oh. Ayan. Dahil sinasampo nila yung pusa. Kore, deru wa ako yaro. Chiga, oh, so, so, so. Ayan guys, oh. Mori talaga siya. Hmm. Ha? Hajisai. Ah, nani kore? Palabas na kami guys. Ayan. Hala. May nag-iisang ano ng snail. Ba't ganun? Isang. Tingnan niyo guys, oh. Nag-iisa lang siya, oh. Hmm. Oo. Oo.